Yan. Okay na okay, mga kabeshi. Wow! Luto na ang ating healthy chicken menudo, mga kabeshi. Good morning, mga kabeshi. At ayan po, ina-unbox na natin natin kahapon para kay Mader. At uh, uh, papalitan na po ni Daddy yung lumang burner. At yun naman po mga kabeshi ay sobrang mahina na. Mahina nang makaluto. Inaabot ng isang oras pagluluto.
Sa simpleng sinaing.
<laughs> Simpleng sinaing lamang ay nakakaano ng oras.
Ang huwag daw tatanggalin.
So, eh, pinapakain ko lang din po si Bobby ng kanyang breakfast. At si Aye ay kumakain ng kanyang biscuit. Biscuit ni Andres, madami. Yes. Kuya namin, iyan.
Mommy.
Yes.
Good morning!
Say good morning. Say good morning.
Ang hindi daw tatanggalin ay itong ano.
Yung plastic daw na cover.
Itong plastic.
Sabi nung uh, napagbilhan natin. Sinecheck na ni Daddy mga kabeshi. At katulong ni Daddy si Andres. Hindi na tayo nakasama Daddy sa dagat. Nagdagat si Ate P M at si Ate Mahal. Hindi na nakasama si Andres. Tawag-tawag ni Madam po. Ay gutom na gutom. Kaya kailangan kumain. Wow! At ayun na.
Yan. Kakabit na.
Kakabit na.
Oh, huwag ka dyan.
At bale mga kabeshi, ito po yung luma. Tatanggalin na ni Dad. Ayan mga kabeshi, at kinakabit na po ni Daddy itong hose. Nakabili na kayo ng hose, Daddy. Saan kayo nakabili?
Ay, doon eh. Malapit kay Kaagbay. Malapit sa tulay.
Ah, kay Kaagbay. Akin lang pinaliguan na si Bobby. Tapos nung dumating si Andres, ay akin na rin pinaliguan.
Ah, tapos na rin si Andres?
Oo, ako na lang maliligo.
Ay, ako.
Oo. Ay, ikaw din pala. Ikaw nga pala kasama <laughs> namin.
Okay pa ito ah.
Okay pa yan?
Ah, ito yung mga gomay, okay pa.
Mm.
Pinalitan ko lang yung hose at hindi ko na matanggal.
Oo. Oo. Pero yung pang, yung rosas, ano yan, kaskas ba yan o rosas?
Ay, hindi. Ito yung mismong regulator ang tawag.
Ah, yun yung regulator.
Uh,
Yung pala yung regulator. Okay pa, okay pa mga kabeshi. Ang pinalitan lang po ni Daddy ay yung hose. Ay, yung hose na luma ay medyo ano na ano.
ay ano ah. Oo.
Ay, eto na po pala. Eto na pala yung pinalitan ni Daddy na hose. Actually, parang okay pa din. Di lang niya matanggal.
Eh, ay pero palitan na para
Pero dapat ay palitan na din, han eh. Kumbaga, safety is the best policy.
namin siya na yan ay nag uh, ano ano eh, yung parang oo, gano'n.
May mga ngat-ngat o ano. Thank you, Lord. At bago na po itong ating at etong burner. Napakaganda. At kapag ito'y okay at walang at uh, walang amoy or anything ay hindi na natin kailangan isauli. Mga kabeshi. Eto nga, Daddy, tama si ate. Maganda ang review niya online. Pagkabili, saka ako na-check online. Ay okay naman po.
Ay ano.
Five star.
Wah.
Para dito sa Astron na ito.
Biro mo Coco Martin.
Coco Martin naman. At ito palang Astron, Daddy, sabi nung sales lady na napagbilhan natin kahapon ay from ang co-maker ay Samsung.
Yun yung mismo may-ari.
Samsung ang may-ari.
Feeling ko yun yung mismo may-ari. Yung tindahan.
Ay, feeling ko din. Ano at nagpa-discount siya ng malaki.
fifty pesos.
Oo, fifty pesos. Aba, malaki din ang fifty pesos. Woohoo! Wow! Oh, wait lang. Yan. Okay na okay, mga kabeshi. At balik kami lang po ay sisimba. Siguro mamaya na lang ako magluto. Mamaya na lang hapon natin itong itatry. Malakas, Daddy. Yun nga namang luma ay hindi na ganyan kalakas. Talagang pang ano laang iyon. Pang in-in. Wow! Thank you, Lord. Tatanggalin mo na lang yung plastic, han eh.
Ayun po. Pero parang mahina pa rin.
Mahina pa din. Malakas yan, Daddy. Nahihinaan si Daddy, pero sa akin ay malakas na.
Ano, tanggalin ko na.
Ah, tanggalin mo na.
Okay naman, no?
Ah, ah. Trinay po ni Daddy ay okay naman. At ito mga kabeshi, ang ating Mother's Day gift para kay Nanay.
God bless you more and more in this household. Pati yung mga lulutuin sa kalan na ito, lahat ay safe. Pati itong ating buong tahanan na ito.
What sinearch mo talaga ito after mo makauwi?
Oo. Sinearch ko siya at ako'y tinitingnan ko kung totoo yung mga sinasabi sa akin ni auntie.
No.
Ay tama naman.
<laughs> Tama naman.
Ako na may galing din sa sales, daddy. Pag minsan ay para lang makabenta ay kung ano sasabihin.
Kung ano-ano sasabihin.
Pero tama naman yung sinabi ni auntie. Ito nga mga kabeshi ay mataas ang review sa online.
five point zero. Oh.
five point zero.
Ibig sabihin lahat.
At saka yung mga nag-review, madami rin.
Ibig sabihin lahat ng bumili.
Oo, satisfied. Kay Coco Martin. <laughs>
Ayan. Hindi na pwedeng ibalik pag wala na ito.
Yes. Okay na yan. Thank you, Lord.
Okay na to. Wow, stainless, okay na to.
<laughs> Dahil Mother's Day ngayon mga kabeshi, ako, ako po ay magluluto ng chicken menudo. Bibili na ako ngayon ng mga ingredients at saka ng chicken. Doon po ako bibili ah, at sa mga binibilang ko ay sarado dito sa tapat namin. Dahil nga Mother's Day ngayon ay sarado yung ibang bilihan ng chicken.
Panahingaram ko.
Ah, ayan, may carrots. Kaya lang parang walang patatas. Ayan, may patatas pala.
Kay Tia Perla. Perle. Ilan?
At may mga isda din dito kabeshi, saka chicken.
Kaya nga sa kusay.
At ako ang bibiling ko ay chicken. Kinikilo lang itong gulay. Magkano po yung gulay?
Bali, seventy po.
So, ayan mga kabeshi, nakapamili na po ako. At ako ay magmamarinate muna ng aking chicken for thirty minutes to one hour. Ayan mga kabeshi, nalinisan ko na po itong manok at tinimplahan ko na ng toyo, kalamansi, bawang, sibuyas. At akin lang pong imamarinate for one hour bago ko lutuin. Ayan ang aking mga inakay ay gising na po mga kabeshi, galing sa nap time. Ate P M, umalis si na Ate P M at kami nga po ay nagmemerienda nitong mais. Si Andres ay may biscuit pa. Marami pa ito.
Mm, ito. Mm-mm.
Andres, kain ka pa ng isang balde mong ano ba? Marami. Tuloyan ko si Andres na ito ah. Okay, Andres oh. Halika oh. Ha? Ito oh. Dami pa oh. Oh, mami put here ha. Two only. Pag kailangan mo pa, kuha pa tayo ha.
Baka hindi maubos. Wow, thank you Tito Becca. Inilabas niya si Andres at ginala.
Na, oh, you eat, you eat your burger now.
Aba, may pa-burger pa ang Tito.
Eat your burger.
Thank you po.
Oh, where's Ate P M?
That's burger. Si Bobby ay na kay Ate P M naman. At si Daddy ay nag-e-edit.
Direct tayo punta mamaya, Al. Dali.
Ayan mga kabeshi, nahilis ko na po itong ating, nahilis at nahiwa ko na itong ating mga ingredients. Meron akong patatas, carrots, at hotdog, lalagyan ko rin. Ito pong bell pepper na pula, sibuyas, saka bawang. At syempre hindi mawawala ang tomato sauce. At ito na po ang aking marinated chicken after one hour. At first time kong gagamitin itong ating biniling double burner na gift natin para kay Nanay Nida ngayong Mother's Day. Yan, at malakas na malakas po ang apoy mga kabeshi. Ako nga'y nagulat kanina pagkabukas ko ng apoy. So ayan mga kabeshi, mainit na mainit na po ang ating kawali. Ilalagay ko na itong ating, pahinaan ko nga ng konti, ako'y naninibago. Ilalagay ko na itong ating bawang at sibuyas. Yan. Naninibago po ako dito sa ating sa ating apoy at mabilis na siya. Wow, tinan mo, mabilis na mabilis. Kailangan mabilis na ng kilos. Lalagay ko na itong ating chicken mga kabeshi. Yan. Ito yung ating minarinate kanina. Madami po ito. Isang buong manok ang ating lulutuin. Bukod pa dun sa ating mga gulay. Ayan. At mamaya pwede ko na itong ipang sauce.
Pwede tayo ng Bakit yung dali na? Oh.
Yan. Simmer ko lang at papulahin for few minutes. Continue to stir lang mga kabeshi hanggang maging medyo light brown po ito. Saka natin ilalagay yung ating sauce.
Don't do that to ate.
Drink water.
This one.
So ayan mga kabeshi, light brown na po itong ating chicken.
This one. This one.
Ready na sa ating sauce. Ilalagay ko na itong ating tomato sauce.
This one.
Bale, ito ay Del Monte.
This one.
Oh, galing, galing, galing. Oh, eat burger. Ay, eat muna, eat muna.
Ito ang version natin ng Healthy Chicken Menudo. Yan.
Hindi na ako ba? Kain ka pa? Wow.
Lalagay ko na yung ating chicken broth.
Ba't di ka na-excite? Naiyak sa akin. Yeah, that's, that's good. Patagal ko.
Bobby! Happy!
Ayan na si tatay.
Happy, Bobby! <laughs> Happy si Bobby! Tito Becca?
Yes.
What did you say thank you?
Tita Becca.
Did you say thank you?
Ilalagay ko na itong ating carrots.
Good ka na, good ka na.
Thank you, Tito!
Pwede na mag-boyfriend ng Ate P M.
Oh, Tito, thank you!
Yan. Susunod ko na itong patatas, mga kabeshi. Ay, ito, saka ito pong hotdog. Ito nga pala yung akin nang isasama.
Kasi wala nang tao ngayon sa mga mayor-mayor.
Bawal na.
Baka meron.
Yan, mga kabeshi, at akin lang hahaluin.
Sunod nga kayo.
Patay muna.
Kasi baka mga leader, baka mga leader lang, mga naroon.
Oo.
Yan. Yes.
Bawal na kayo mangumpanya.
More? Okay. Daddy, get more water for Andres, please.
This one?
Yan.
Oh, careful ka dun at maano, madulas. Careful. Oh, si Ate P, may regular na. Congratulations!
Totoo?
Kailan ka na regular?
Regular na pala si Ate P M sa kanyang trabaho.
Nung March pa pala, mami.
No March pa?
Mm.
Wow, congrats Ate P M. We're so proud of you.
Kaya hindi ka na nagre-resign doon.
At siya daw po yung magbo-board exam na. Siya ay nagre-review kaya bihira siya makauwi ngayon. Lalagay ko na itong sauce, mga kabeshi.
Regular daw, nakita siya.
Ito po yung pina, mag,
Hindi ibig sabihin ng regular ka na, eh, doon ka na habang buhay.
Oo, hindi totoo yan.
pinagmarinad, pinagmarinatan ko kanina.
Ilang beses na regular iyo.
Yan.
Kumbaga may dapat ay open door ka pa rin sa mga opportunity outside your ano.
Ano baga naitrabaho?
Open door.
Kung halimbawa may nag-offer
Ay, may, may, ano, mayroong related sa ano, course, wala.
Nagpapayo ang tit, uh, nagpapayo si Kapitik kay Ate P M.
siya sa H R.
Wow.
Halimbawa may mag-offer sa iyo dito, local, ay di dito ka. Pag may nag ano, government, madaming benefit.
Oo, lalo't pag government, ano ah, yung private ba kayo sa inyo?
Tapos ay
Mas maganda
Yan.
maganda rin naman ang sahod.
pag pwede ka sa school, sa guidance counselor.
O di kaya may mag-offer, may mag-offer sa iyo sa ibang bansa.
Oo.
Ano, si Mahal.
Ilan baga sinasaing tatay?
Akin na pong ilalagay itong ating bell pepper. Yan.
Ah, ba't wag nasaing si tatay?
Mm.
Kumbaga may, kumbaga man mami yan ay kadugtong pa ng ano, Mother's Day special.
Yes, kaduktong ito.
Oo.
Wow! At luto na po itong ating healthy chicken menudo. Ito po ay hindi ko nilagyan ng patis o asin. Yan. At saka mas marami yung patatas, carrots. Yan mga kabeshi. Ready to eat na po mamaya.
Ito po yung naluto ni Mami Janet. Wow!
Kain tayo!
Congratulations! Nandito si Sis Leia. At siya na magpi-pray.
Okay, let us pray. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, and these thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen.
Amen!
Holy Spirit.
Amen! Kain na! Kain na po
Kain na.
Amen.
tayo. Kuha ka na, sis!
Yan. Kadugtong pa ng Mother's Day.
<laughs>
Yay!
Gawa ng in-unbox ni Janet yung
Kadugtong for Mother's Day. Unboxing.
yung ano, oh.
Wow! Ay, di ko
Kaduktong ng unboxing.
Kaya kanyang tinesting agad, oo.
naman ay. Ito ang kauna-unahang uh, luto.
Luto. Kain na, tatay.
No, no, P M!
P M, dapo, kain na.
P M eat!
P M, kain na!
Dito, dito.
P M eat!
P M eat!
Ate P M, eat!
Yan.
Yan, saksak mo ko doon na, dapo.
Oo, nandiyan si Ate P M.
Kain na rin, dapo.
Ate P M!
Ay, sa akin na si Bobby, Leia, sa akin na.
Para makakain si Sis Leo.
Matino, abay natino at kalaro na si Kuya Ay.
Jimmy, Bobby, Jimmy.
Kain na po.
Dapat pala ay nagpe-play.
Oo. Kain na, tatay.
Para hindi siya mag
Yan ay nauna na yan. Kumain.